Hello sa lahat. Kung itong video na to ay tungkol sa saan ba mas maganda magsulat ng kanta, sa papel at ballpen o kaya naman sa smartphone. So, bago ako magsimula, ako nga pala si Ellie Ramos, isa akong songwriter, um, rapper and music artist. And gusto kong maituro sa inyo at makapili kayo kung saan ba talaga mas maganda magsulat ng kanta, sa papel at ballpen o naman kaya naman sa smartphone. So, sisimulan natin tong tatalakayin natin sa pamamagitan ng isang kwento, sa isa pamamagitan ng isang story na nangyari nung two thousand seven. So, yung mga elementary pa ako nun. So, nagsusulat ako ng mga kanta. Um, na-inspire ako sa mga napapanood ko sa Mix, sa mga music video. Nung time na yun, may Mix pa, M T V. Wow, ang tanda ko na. Um, ngayon, ngayon sa YouTube na lang nanonood. Pero nanonood din ako nun sa YouTube. Pero, uh, anong nangyari is, kail-, kailangan kong ano, um, kailangan ko pang mag-access sa internet na dial-up pa nung time na yun. Okay? So, ang nangyari, um, gumagawa ako ng mga kanta. Ang una kong nagsulat na kanta ay tungkol dun sa tsinelas ko na nawawala. So, nung time na yun, wala pang ang smartphone. So, ang available pa lang sa akin ay papel at ballpen. Tapos, nakikita ko yung mga ehemplo ko dun sa, sa mga nagsusulat ng kanta, mga songwriter. Gumagamit sila ng papel at ballpen din kapag nagsusulat sila ng kanta. Pero, nung dumating yung smartphone, yung Apple iPhone, two thousand nine, two thousand ten, ah, dun na yung kasagsagan ng smartphone nung time na yun. Tapos, dun na ako nakakapag-type ng mga notes sa mga sinusulat ko ng mga kanta. So, hindi lang kanta yung nasusulat ko dun, mga iba't ibang mga, um, mga letters or mga fi-, documents. So, yun yung ginawa ko dun sa smartphone. Pero, nung tumagal-tagal, kinailangan ko na naman din na magkaroon ng mga, um, kagamitan na kailangan ko ma-utilize yung technology para naman magamit ko siya ng mas maigi, para mas ma-develop yung songwriting ko. So, may isa pa akong kwento. So, nakwento ko nga na yung una kong, yung una, yung unang kwento ko is nagsimula ako sa papel pati ballpen. Pero, may isa pa akong kwento na nagamit ko naman yung smartphone ko. So, galing ako sa isang gig, tapos pauwi na ako sa bahay, nakasakay ako sa bus. Well, typically, hindi, um, wala akong dalang gitara o anything o ano, o bag. Dala ko lang wallet ko, susi ko, phone ko. So, pero meron ako naisipan na kanta at sobrang inspired ko nung panahon na yun na gusto ko talaga maisulat yung kanta na yun. So, ang ginawa ko, kumuha ako ng, kinuha ko yung s-, s-, phone ko, sinulat ko yung notes. And ito, this was back in twenty eighteen, twenty nineteen. Um, kinuha ko yung smartphone ko at nag, Nag-type ako doon ng mga sinusulat ko ng mga kanta. So ang punto ko, pinakapunto ko talaga dito is depende yan sa kung nasaan ka, kung paano ka gumamit, kung kung paano ka gumamit ng ng technology and kung saan ka pinakakomportable. Pero um, may mga pag-aaral na nagsasa, nagsasaad na mas maganda talaga na kung gusto mo talagang maganda yung mga pyesa mo pagdating sa pagsulat ng kanta, ballpen at papel ang gamit, traditional. Pero naman kung magta-travel ka, kailangan ay gagamit ka ng sma- smartphone o kung wala ka na talagang choice, pwede kang magsulat ng mga ideas doon, ng mga notes. Pero mas nakakaganda talaga kasi sa aking personal na na experience, i- ang mga pinaka malulupit ko na mga kanta na naisulat ay sa pamamagitan ng papel at ballpen. So, yun. Yun lang naman ang gusto kong ibahagi sa inyo. So, yun. Doon ang, um, so, nagtatapos tayo sa ganyan. Um, so, yun. Depende yun pa rin sa kung gusto, kung anong gusto nyong gamitin. Depende sa preference nyo. Pero, ang importante, magsulat lang kayo na magsulat ng kanta. And na mad- madaming mga benepisyo to na makakabuti sa inyo pag nakapagsulat kayo ng kanta. Para sa mga aspiring songwriters dyan at saka music artist, gawin nyo to ng mataimtim. And like and follow and subscribe na din kayo and share nyo tong video na to kung nagustuhan nyo. And ako, ako ulit sa ulitin, ako nga pala si Ellie Ramos, isang songwriter, uh, music artist, and rapper. Salamat. Salamat.